Sa temang Likas na Yaman, Kasaysayan at Kultura, Pangalagaan Ating Pamana, ay buong siglang formal na binuksan ang tinaguriang Mother of All Festivals, ang Singkaban, sa harap ng gusali ng Kapitolyo ng Bulacan na pinasinayaan din ang pag-aalis ng tabing ng panandang pamana ng pangkasaysayan na sinaksihan ng kinatawan ng ating panauhing pandangal, Senador Imee R. Marcos na si Binibining Eliza Romualdez-Valtos, Gobernador Daniel R. Fernando, Vice Gobernador Alexis C. Castro, Congressman Salvador Pleyto at iba pang mga opisyales.
Ang kultura ay pamana ng nakaraan, regalo ng kasalukuyan, at buhay ng kinabukasan. Kaya naman mga minamahal kong Bulakenyo, tandaan natin, ang Singkaban ay ikaw, ako, tayo. Tayo ng paghalabi ng ating pagmamahal sa bayan, taas nung ipagmalaki na ikaw ay Bulakenyo, tagapagmana ng isang magiting na nakaraan at maluwalhating kinabukasan. Ito ay posible lamang kung tayo ay kikilos ngayon. Mabuhay ang lipong Bulakenyo.
Ang Singkaban Festival ay hindi lamang isang pagdiriwang. Ito po ay isang pagkakataon na bigyan pugay ang mga bayani ng ating kasaysayan gaya ng mga nagtanggol ng kalayaan sa panahon ng Malolos Congress. Ang Singkaban Festival ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kultura. Ito ay isang alaala at ating pagiging Bulakenyo. Ito ay isang pagkakataon na tayo'y magsama-sama, magtulungan at magbigay pugay sa mga nagdaang panahon at sa ating kinabukasan. Mabuhay ang Bulacan! Mabuhay ang Pilipinas!
Ginawaran din si Gobernador Daniel R. Fernando ng Selyo ng Kahusayan sa Serbisyo Publiko two thousand twenty-three na ipinagkaloob ng Komisyon sa Wikang Filipino dahil sa kanyang hindi matatawarang pagpapahalaga sa ating pambansang wika. Ang wikang Filipino ang pangunahing komunikasyon na ginagamit ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan sa pananalita at mga korespondensiya. Sinundan ito ng alay ni Senador Imee R. Marcos na NutriBus na naglalaman ng masustansyang Nutribun para ipamahagi sa mga nagsidalo. Sa huli ay ang Parada ng Karosa na nilahukan ng sampung pamahalaang bayan at lungsod, maging ng mga N G As, N G Os, private companies, universities at TechVoc.
Marangyang hilltop ng Norzagaray, San Ildefonso masaganang kabukiran, San Rafael baluarte ng kagitingan.
San Miguel, yungib ng kasarinlan, D R T mayamang kalikasan, San Jose del Monte, hagdanan ng kahiwagan.
Samantala, ginanap ang paggawad ng mga nagsipagwagi sa Parada ng Karosa noong ikalabintatlo ng Setyembre sa Bulacan Capitol Gymnasium. Karangalang banggit, Lungsod ng Meycauayan, Bayan ng Santa Maria at, at Bayan ng Calumpit. Ikatlong Gantimpala, Bayan ng Bulacan. Ikalawang Gantimpala, Bayan ng Angat at unang Gantimpala, Bayan ng Guiguinto.
Ang daluyan ng kabuhayan, Santa Maria, ilaw ng kalangitan.